May isang proseso ng pagbabago na nagaganap sa ilang mga hayop na kung tawagin ay metamorphosis. Sa Tagalog, ito ay tinatawag na banyuhay o pagbabagong anyo. Ang prosesong ito ay madalas na ma-associate sa pagbabagong pinagdadaanan ng isang higad o caterpillar upang maging isang paru-paro. Nung maliit pa kami ay talagang takot kami sa higad. Kasi nung araw, ang laruan ay sa labas. Hindi katulad ngayon na karamihan ay gadget ang gamit kaya bihira nang maghabulan sa labas at mag-akyatan sa puno. Bihirang-bihira sa mga bata noon ang hindi nakaranas ng matinding pangangati dahil sa nadikit sa higad. At kapag nakaranas na nga kami ng ganoon, sa susunod na pagkakataon iiwas na kami talaga sa higad. Naalala ko pa nga na isa sa madalas na pangontra sa kati na dulot ng higad ay suka. Kaya minsan uuwi kaming may pantal na, naku, maasim pa. Siyempre, lagot na naman pagdating sa bahay. Hindi maikakaila na isa sa mga magandang makita sa kalikasan ay ang mga paru-paro. Kung ang higad ay iniiwasan, ang paru-paro naman ay madalas na inoobserbahan o kaya naman ay tinatangkapang hulihin dahil maganda talaga at nakakatuwa ang kanilang paraan ng paglipad. Later on, nung napag-aralan na, ay sakalang nalaman na ang kinatatakutan at iniiwasang higad at yung magandang paru-paro pala ay iisa. Dumaan ito sa prosesong tinatawag na metamorphosis o banyuhay, na kung saan ito ay mangungubli sa isang kukun at makalipas ang ilang panahon ay lalabas na may bagong anyo na ibang-iba sa dati nitong anyo. Hindi ba't napakaganda kung ang pagbabago ay maranasan din natin? Yun bang hindi na yung masama at kinatatakutang pagkatao ang siyang makikita at maaalala, kundi ang bago na. Para tayong niregaluhan ng isang panibagong simula, isang maganda at maayos na simula. Ngayong pandemic, para tayong nasa kukun. Patago-tago sa bahay at marami sa dating regular na nakikita ay hindi na natin nakikita ng personal. Sigurado ako, dahil sa tagal ng pandemic na ito, na kapag muli nang nagkita-kita ng personal ang marami sa atin ay magkakagulatan dahil sa mga pagbabago. Pisikal man yan, ugali, katayuan sa buhay o karakter. May iba na marahil ay magiging better o yung nag-improve. At meron din sigurong bitter o yung sumama ang loob at pag-uugali dahil sa pandemic at iba pang problema. Pero alam mo, ang Biblia ay may sinasabi din tungkol sa pagbabago. Ang sabi ng Bible, ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. Ang verse na ito ay hindi tumutukoy sa pagbabago ng pisikal na anyo, kundi sa pagbabago ng katayuan natin sa harap ng Diyos. Mula sa isang makasalanan patungo sa isang tunay na anak ng Diyos sa pamamagitan ng ginawa ni Kristo.
Ito rin ay nagpapakita ng pagpapatawad at pagpapalaya sa nakaraan at sa kasalanan, na tayo ay may bagong simula, isang bagong pagkatao, muli dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. Dahil sa sakripisyo ni Jesus, tayo ay tinubos sa ating pagkakasala. Hindi na ang kasalanan ang siyang may hawak sa atin, at tayo ay makakapamuhay na ayon sa paraang kalugod-lugod sa Diyos. Ang paglaya sa kasalanan, ang pagbabago, ang panibagong simula ay laan sa sino mang handang magsisi sa pagkakasala at kilalanin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Mahal ka ng Diyos, kaya ang kaayusan ng buhay mo at ang iyong kaligtasan ay hangad niya para sa iyo. Si Kristo ang sentro at dahilan ng kaligtasang laan para sa iyo at para sa akin. Pwedeng maranasan ang banyuhay dahil kay Kristo. Asa ka pa?